Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito mga kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba pigilan o kontrolin yung galit na nararamdaman natin sa isang tao. Siyempre bilang tao, nararanasan natin na magalit sa isang tao kapag ginawan tayo ng hindi maganda. Parang gusto natin siyang sapakin, parang gusto nating sampalin, gusto nating tadyakan. Pero hindi lang natin magawa kasi may mga bagay tayong kinokonsidera. Gusto mo sana siyang lait-laitin, pero na-realize mo na magkamukha pala kayo.
Gusto ko sana siyang lait-laitin. Ha? Kaso ayoko na kasi magkamukha kami.
Gusto mo sana siyang gantihan, gawan ng masama, kaso di mo magawa kasi teacher ka, o kaya mahal mo sa buhay yung isang tao, o kaya boss mo yung isang tao. Kaya kapag ginawan mo ng masama, baka matanggal ka. Kaya dito sa video na ito, tutulungan kita para kahit papaano mapigilan mo or mawala yung galit na nararamdaman mo sa isang tao. Okay, simulan na natin. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin para kahit papaano mawala yung galit na nararamdaman mo sa isang tao, mag-walk out ka. Maraming pagkakataon na kapag nakikita mo yung pagmumukha ng taong kinagagalitan mo, ay mas lalo pang natitrigger yung galit mo, di ba? Kaya mas magandang gawin na umalis ka na lang. Pwede rin na palayasin mo na lang yung isang tao para hindi mo nakikita yung pagmumukha niya, pero ang tanong, susunod ba siya sa'yo? Dahil di naman tayo sigurado kung susunod yan taong yan, mas maganda na tayo na lang yung umalis. Na-realize ko yan nung minsan akong pinagalitan ng nanay ko dahil sa utos niya sa akin na hindi ko magawa ng tama. Mas marunong pa ako sa kanya nung time na yon, may pasabi-sabi pa ako ng ganito na lang yung gawin natin kaysa ganyan pa. Eh siya naman talaga yung nakakaalam ng gagawin. Sa galit niya sa akin, siya na lang yung gumawa habang nagdadabog. At ako, pinalayas niya. At ako, lumayas din naman. Lumabas ako saglit habang nagtatampo ko sa nanay ko. Siyempre, pinalayas ako eh. Pero makalipas ang isang oras mahigit at umuwi na ako sa bahay namin, okay na kami. Kasi nagkaroon kami ng galit sa isa't isa, di ba? Pinagalitan niya ako, nagtampo ko sa kanya, pero nawala yung galit namin sa isa't isa dahil lumayas ako. Kaya para hindi na umapoy yung galit mo sa isang tao at hindi ka na makagawa ng masama, mas mabuti pa na umalis ka na lang. Sa ganyang way, mabibigyan mo pa ng space yung sarili mo na makapag-isip-isip. Next tip na dapat mong gawin para makontrol yung galit mo sa isang tao, ilabas yung sama ng loob privately. Dahil gusto mong maprotektahan yung sarili mo at para hindi ka na makasakit ng isang tao, mas mabuti pa na ilabas mo na lang yung sama ng loob mo sa lugar na kung saan wala ka masasaktan. Dahil ayaw mong makasuhan ng physical injury, dahil ayaw mong matanggal yung license mo, kung ano man yung license na meron sa'yo, Mas maganda na saktan mo na lang yung bagay na walang pakiramdam. Pwede kang maghagis at magbasag na lang ng mga bote, bote na pinag-inuman nyo ng mga barkada nyo kagabi, pwede kang magsuntok-suntok na lang sa punching bag mo. Pwede rin kumuha ka ng papel tapos isulat mo yung mga bagay na gusto mong sabihin sa isang taong kinagagalitan mo. Pwede kang magmura, bahala ka para lang ma-express mo yung sarili mo. At pagkatapos nun, lukot-lukutin mo yung papel tapos tapon mo. Pwedeng ganun. Bukod sa mapapasama tayo kapag makasakit tayo ng iba, mapapasama rin naman tayo kung pipigilan natin yung galit na nararamdaman natin tapos wala tayong gagawin. Kaya sa halip na pigilan mo yung galit mo tapos wala kang gagawin, mas maganda na ilabas mo na lang yung galit mo. I-express mo yung nararamdaman mo kasi galit ka eh. Pwede ka pang magkasakit niyan kung wala kang gagawin. Kaya bukod sa pagwa-walk out, maganda rin yung ilabas mo yung sama ng loob mo privately. Hindi ka na nga nakasakit ng ibang tao, mas makakahinga ka pa ng maluwag. Next tip na dapat mong gawin para kontrolin at mawala yung galit mo, nag-walk out ka na, na-express mo na yung sama ng loob mo. Gawin mong busy yung sarili mo. Bukod sa naunang dalawang tip natin kanina, para hindi mo naaalala yung sakit na ginawa sa'yo ng isang tao, gumawa ka ng kung ano-ano para malibang yung sarili mo. Pwede kang mag-workout, pwede kang mag-exercise, para habang nagbubuhat ka, sinasabi mo yung magbababad ako sa gym, magpapalaki ako ng katawan ko para masapak ko kayong lahat. Pwede kang maglaro ng paborito mong sports, pwede kang manood ng movie sa Netflix, pwede mong gawin yung mga assignment mo, pwede kang gumawa ng mga gawaing bahay. At least, meron ka pang nagawang maganda para sa sarili mo. Kesa naman sa makadisgrasya ka ng tao, kesa naman sa magkaroon ka pa ng dagdag problema, di ba? Mas mabuti pa na gamitin mo na lang yung galit mo para mag-improve yung buhay mo. Kasi dalawa lang ang kahahantungan niyan. Maaaring madisgrasya mo siya or ikaw ang madisgrasya. Next tip na dapat gawin para makontrol at mawala yung galit na nararamdaman mo sa isang tao, isipin ang mga consequence kapag nagpadala ka sa galit mo. Nilait ka ng isang tao, ng smart shame o kaya ng body shame sa'yo yung isang tao. At gusto mong gumante. Bago ka gumawa niyan, bago mo siya gantihan, isipin mo muna yung mga posibleng mangyari kapag gumanti ka na sa taong yan. Kapag sinapak ko tong taong to, malamang gaganti rin ito ng sapak. Tapos magsusuntukan na kami hanggang sa magkakagulo. Kapag nadisgrasya ko tong taong to, pwede akong kasuhan niya or pwede akong kasuhan ng pamilya niya. Paano na lang kapag wala akong pampiyansa? Kapag nag-away kami at ako ang mapuruhan, maaaring maospital pa ako. Yung mga ganyang bagay, di ba? Kasi ininsulto ka lang naman ng isang tao. Hindi ka naman niya sinaktan physically.
Kaya mas mabuti pa na magtimpi ka na lang muna. Pero kung sinaktan ka physically ng isang tao, syempre may karapatan kang gumanti. Kapag pinisikal ka na ng isang tao, pwede mo na rin siyang pisikalin kasi foul na talaga yung ginawa niya sa'yo. Pero kung mas gusto mong mas mag-relax at mas pahirapan yung isang tao, eh di kasuhan mo. Next tip na dapat mong gawin para makontrol at mawala yung galit mo sa isang tao, matuto sa mga pagkakamali. Siguro naman sa mga past experience mo, minsan ka nang nagalit at nakagawa ng hindi maganda dahil nagpadala ka sa galit na nararamdaman mo at pinagsisisihan mo na. So, kung ano man yung mga bagay na yan, dapat alalahanin mo, matuto ka sa mga pagkakamali mo. Nagpadala ka na sa galit mo noon at mas napasama ka pa. Kung magpapadala ka ulit sa galit mo ngayon, posibleng maulit yan at magsisisi ka na naman. Ano ba yung mga bagay na pinagsisisihan mo noon? Maaaring nasira mo yung tiwala sa'yo ng isang tao, maaaring napagastos ka pa, maaaring nahihirapan kang makahanap ng trabaho dahil meron kang record ng pagiging bayolente, mga ganyan-ganyan. Papayag ka bang maulit yan at pagsisisihan mo na naman? Siyempre hindi, di ba? Kaya bukod sa isipin mo yung mga consequence kapag nagpadala ka sa galit na nararamdaman mo, matuto ka rin sa mga pagkakamali mo or sa past experiences mo. Sa ganyang paraan, hindi man mawala ng tuluyan yung galit na nararamdaman mo, at least maiibsan kahit papaano kasi may natutuhan ka na. At yun yung mga bagay na dapat mong gawin para makontrol o mawala yung galit mo kahit papaano. Nagustuhan mo ba yung video natin ngayon, kaibigan? Like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel dahil sa channel na ito, marami pa tayo mga bagay na makabuluhan na kailangan pang matutuhan sa buhay natin. Dahil sa channel na ito, mas matututo pa tayo kung paano mag-improve ang buhay at pag-uugali natin at paano makisama sa ibang tao. Bago matapos ang video na ito, gusto mo bang malaman yung mga the best na pakikisama sa ibang tao? Click mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Maaaring nandyan yan. Pag-click mo, mapapanood mo na.